Siyempre guys, makikiuso din tayo. So pag nahanap mo to, sa'yo na to. Ayan. Tunay yan ha, tunay. So ayan, so paki-video na lang yung makakuha nito na sa ano ng 100. Paki-video na lang para makita ko o malaman ko na nakuha mo na yung pera para makapag-upload tayo ulit ng video. So ayun. Ayan, congrats sa makakuha ng 100. Yee! So ayan no, so congratulations sa makakuha ng 100. So ngayon pa lang sabihin ko na congratulations sa iyo at ipi-pre shoutout kita pag nakuha mo yung pera. So ayan no. So ano pang hinihintay mo kung gusto mo magkaroon ng 100? So kunin mo na, bilis. Let's go.